So ngayon mga kaibigan, umagang-umaga ay papakita ko na sa inyo kung ano bang tamang laman, no, ng ating tindahan para ito ay lalago. So dapat, oh my God, meron tayong customer, teka lang. Hello! O kasayo nangita ng breaks. O kani ko no kani. <laughs> Ayan, so ito yung pangalawa nating customer. Tingnan nyo. Oh, hello, Brex! <laughs> Funky? Ayan, so papakita ko sa inyo kaibigan ha, kung ano ang dapat laman ng ating tindahan para ito talaga ay lalago. Pero bigyan naman natin yung ating customer. Thank you! Bye-bye! <laughs> So kaibigan, back to our main topic, no? So dapat ang mga produktong ay papakita ko sa inyo kaibigan, as much as possible, meron po tayo sa ating tindahan, okay? Ayan, pag ito po ang laman ng ating tindahan, nasisiguro ko kaibigan, malaki ang chance na lalago po yung sari-sari store business. Ay, meron na naman tayong customer. Sir Armando, pangatlong customer natin today. Wala pang alas 6 ng umaga. Creamy white. Oh, 10 pesos lahat ng single natin mga kaibigan. Salamat. Again, <laughs> tigil-tigil tayo sa ating ginagawa kaibigan kasi nga meron tayong mga customers. Pero okay lang, no? Yun naman talaga ang hinahangad natin na marami tayong customer. So again kaibigan ha, back to our main topic. Papakita ko po sa inyo yung dapat laman ng inyong tindahan, no? Ano mga produktong dapat itinda natin para sure na lalago yung ating negosyo. So dito muna tayo sa labas kaibigan kasi ito mahalaga. Ito mga paninda na nakikita nyo po sa labas, o tingnan nyo. Ayan. <laughs> Ayan. So, ganyan mga kaibigan. So, ito yung dapat nasa harap ng tindahan mo kasi ito yung mga palaging nakaka-attract sa mga customers, lalo na yung mga bata. And as much as possible, at dapat ma-attract natin yung mga bata na bumili kasi sila yung palaging inuutosan ng kanilang pamilya. So, kahit hindi man ito ang inutos na bilhin ng kanilang mga magulang, ng kanilang nanay, mama, papa, ayan, pag nakita ito ng mga bata, may malaking posibilidad na bibili rin sila kahit hindi ito yung inutos na bilhin. So, based on my experience as a 23 years tindera, no? 23 years sari-sari store business owner, ganito talaga nangyari. For example, yung bata ay pinapabili ng kanyang nanay ng sardinas at itlog. And then nakita niya ito sa harapan niya at may sukli ang kanyang pera. Most of the time, bumibili talaga yung bata. Ayan. Pagbigay ko ng sukli, kaibigan, nakita na ito ng mga bata. Ayan. So, kahit hindi sinabi ng kanilang mga nanay <laughs> na bilhin, most of the time, more than 90%, talagang pagbigay ko sa sukli dito, lagay ko yung sukli, ang bata dito naghintay. Ayan, yung kanyang mga mata ay nakatingin na dyan. So, dapat ma-attract natin yung mga bata. Dapat ganito ang harap ng ating tindahan. O, di ba? <laughs> Yung mga candies, mga gummies natin, ayan. Ma-attract yung mga bata, kaibigan. Meron tayong mga junk foods. Ayan, hindi ko na lang sasabihin isa-isa. Ipapakita ko na lang po sa inyo. Ayan, so, ayun, tingnan nyo, no?
Ayan, so lahat ng cakes na Ate JB 10 pesos except sa Dewy Donut na 14. Meron din palang 11 chucho. Lahat ng biscuit dito 8 pesos po yan. Ayan, so dapat ma-attract natin si customer na bumili sa ating tindahan. So malayo pa lang, tingnan nyo itong itsura ng aking tindahan o tingnan nyo. Malayo pa lang ito yung makakita. Ito yung makikita ni customer. Ayan, so nagtitinda rin tayo ng bigas. Yung bigas natin hindi nila makita, no? Kasi nga hindi talaga totally open, whole open yung ating tindahan. Kaya nagpaskil ako ng karatula sa labas. So yung mga paninda natin na hindi makita sa labas, as much as possible, pwede tayong maglagay ng mga karatula, mga signage na nagtitinda tayo, oh, bigas for sale. Limang klase yung ating bigas. Ayan, bugas in Bisaya. So meron tayong pa-print, Xerox scan, laminate, meron tayo ng GCash. Nagtitinda tayo ng tsinelas. Ayan, hindi kasi alam ng iba nagtitinda tayo ng tsinelas. Lalo na't hindi natin kapitbahay, dumadaan lang. Pag nakita nila, ay may tsinelas, ha, bili sila. School supplies, meron tayo niyan. So ito yung harapan ng aking tindahan. Actually, dalawa po ito, no? Isa at saka ito. Ito, dito kaibigan, hindi talaga totally close. Hindi ko nilagyan ng paninda sa harapan kasi para makita po yung loob. Yung iba kasi naghanap ng mga canned goods, mga dilata. So, dito sila, aakyat sila dito and then patingin-tingin sila dyan kung anong dilata ang gusto nilang bilhin. Ayan. So, nagtitinda tayo ng mga liniment oil, mga Efficascent oil, mga pabango. Nagtitinda kasi tayo ng mga gamot nila dong. Morning. Shout out kay Ryan. Masipag rin katulad ko. Oh, <laughs> negosyante rin siya, no? Katulad ko, kaibigan. So, nagtitinda tayo ng ice cream. So, hindi ko talaga fino-force kayo na magtinda na yung ice cream. Based on my personal experience dito sa place ko, yung ice cream, kaibigan, hindi talaga totally fastmoving sa aking tindahan kasi marami na kami nagtitinda nito, no? Ayan. Pero, okay lang, at least meron tayong another source of income. Nagtitinda nga pala rin tayo ng mga frozen foods. Yan, chorizo, longganiza. Nagtitinda tayo niyan, mga hotdog. So, nagtitinda ko, kaibigan. Dito ko muna nilagay sa ice cream, pero kukunin ko yan ha, mamaya. Ilagay ko sa aking refrigerator kasi ito sang ice cream talaga. Diyan ko muna nilagay kasi puno yung isa kong ref. Yan. I-transfer ko mamaya, dear friends. Ayan. So, dito tayo mga kaibigan. So, ito dapat yung ang laman ng ating tindahan. Oh, meron tayong diapers. Meron tayong, what you call this, napkins. Yung, wag tayong as much as possible, wag tayong maglagay ng mabibigat na produkto dyan, ha? Wag talaga, kaibigan, kasi pag nahulog, sure na bukol ka. Yung magagaan lang ilagay natin sa itaas, okay? Ito na yung ating mga canned goods, kaibigan. Sorry, medyo maingay, may dumaan lang na motorcycle. Ito yung ating mga pang-salads, mga gatas. Hindi po siya fastmoving. Meron tayong kaong, nata de coco, andyan po no, sa likod. Hindi siya totally fastmoving pero dapat magtinda pa rin po tayo ha, kasi may maghanap.
Ayan, mga salad dressings. Ito kaibigan, fastmoving talaga mga ulam na canned goods. Fastmoving yan. Ito hindi fastmoving sa akin. Medyo mahal kasi, pero nagtitinda pa rin tayo kasi may naghanap. Ayan, mga sardinas, mga tuna, fastmoving po yan. So kahit hindi fastmoving, dapat magtinda pa rin po tayo, ha? Kasi po, may maghahanap at sayang, no? Wala tayong maibigay. Ito yung aking alak section. Ayan, nasa lalim. Konti na lang kasi kahapon may birthday sa aking kapitbahay, birthday ng kanyang anak. Kaya ayan, so maraming bumili ng alak. Ayan, so nagtitinda tayo nito kaibigan. Hindi siya fastmoving pero again, magtinda tayo. Ayan. Ayan, magtinda tayo kahit hindi fastmoving. So ito yung mga fastmoving talaga, especially weekend, mga sabon. Papakita ko na, detergent powder. Ayan, so hindi mawawala yung fabric conditioner, mga shampoo. Alam na natin yan, matik na yan, fastmoving yung shampoo, lalo sa umaga. Mga sabon. Ayan, so magdi-display pa ako kaibigan, no? Hindi pa kasi na-display yung iba kong paninda, yung Safeguard. Ihang, ibitin ko mamaya dito, dear friends. Ayan, so nagtitinda tayo ng mga tuyo, which is malapit nang maubos. Mga tuyo po yan. Itong budboron, galunggong po yan, ha? Yung mga pampalasa sa pagkain, dapat magtinda tayo, ha? Mga sabon, meron tayong pants, Rexona, off lotion, gel. Yan, hindi ko na lang bigkasin isa-isa, ha? Ayan, so dapat ganito ang laman ng iyong tindahan. Hindi, yung iba, hindi talaga fastmoving pero nagtitinda. Magtinda pa rin dapat tayo. Ayan, kasi may maghanap. Sayang naman pag hindi ka nagtinda, no? Ayan, so ito yung ating sigarilyo, lagay ng sigarilyo. Yan, yung mga, meron tayong Salonpas. O, Salonpas, meron tayong Bugayana. Ito para sa yung mga kapitbahay ko na may maliliit na anak, yung masakit ang tiyan ng kanilang mga anak. Ito yung, ewan ko paano gamitin. Basta ito yung hinahanap nila, Bugayana, para daw sa tiyan ng kanilang mga anak. Ayan, meron tayong Band-Aid. Nagtitinda nga ako ng blade at saka nail cutter. Tingnan nyo. Nail cutter po yan, no? Kasi may maghanap talaga <laughs> ng nail cutter. Ayan, so i-arrange ko pa mamaya ito or maybe tomorrow. Ayan, Efficascent Vicks. Ayan, dapat meron tayo. Yung ating Zonrox nasa likod po. Muriatic acid. Enjoy. Nagtitinda rin ako ng foil, kaibigan. Meron kasi maghanap ng foil. Pag magluto sila ng inihaw na isda, ilagay nila sa loob ng foil. Meron tayong mga plastic cups. Ayan, plastic cups. Ha, hindi pa kasi na-display ko talaga ng maayos, no? Yesterday lang kami namalengke. Plastic cups, nagtitinda tayo. Yan, meron tayong mga pangpalasa sa ulam. Yan, dahon ng laurel. Hindi ko pa yan totally na-display talaga. O, tingnan nyo, kalat na naman. May magbash na naman kay Ate GB. Bakit makalat? I-arrange ko pa yan, ha? Huwag nyo akong i-bash. So, maday. Ayan, another customer. Bugas. Unsa nga bugas?
Unsahan?
47.
Sinsiyo kwarta? Ayan mga kaibigan, may bibili ng bigas na Jaguar. Sa kilo na, no? So, Jaguar ang pinili ng ating customer. Si Jaguar ang pinakamura sa bigas ko ngayon. So, pero masarap ha. Kahit mura, masarap siya. Lami in Bisaya. Ito si Jaguar, kaibigan. 47 ang kilo, no? Ayan mga kaibigan. Isa't kalahati pala ang kilo, no? Hindi lang isang kilo ang binili ng ating customer. So, 47 ang kilo. Isa at kalahati ang kanyang binibili. So, 70.50 ang pera niya ay 100. Kinira, day? 29.50. So, susuklian naman na natin siya, ha? Ayan, 29.50 day. Salamat. Oh, another customer po. Sir mo?
Sigarilyo.
Unsahan?
Kung naay singkon sigarilyo mo.
Ay, wala na ko ato.
Wala.
May tira na bilin.
Mighty.
Unsa color?
Puti.
Puti. May bumibili po ng sigarilyo, kaibigan, na. Bibigyan naman na natin yung ating customer. Mighty po. 9 pesos ang bintahan ko ng Mighty, mga kaibigan. Ayan. Aradong ah. Paisukli. So, bago pa lang mag alas 6, meron tayong binta. Maganda talaga, kaibigan, na maaga po tayong magbukas ng ating tindahan. Salamat long. Yan, so back to our main topic tayo mga kaibigan ha. So kanina sabon yung pinag-usapan natin. Sorry po no. Marami lang tayong customer. <laughs> Kaya hindi talaga tayo totally ma-straight yung ating pag-video. So again ito ha, meron tayong mga wipes. So of course, ang pinakabinta sa lahat lalo sa umaga, mga kape kaibigan. Ayan. Mga kape, Milo, tingnan nyo. Medyo madilim pa ha, mga kaibigan. Pero okay lang kasi maaga, magbago pa lang po mag alas 6. Hindi ko na lang isa-isahin yung mga kape natin. Nagmahal na pala. Ayan, so my kaibigan, oh my God, latest update. Grabe. Ito, 20 lang po na noon. 23, 25 ngayon, 27 na sa big supermarket yung ating Nescafe, 20 grams. Lumiit yung laman kasi noon 25 grams, naging 20 grams, tapos nagmahal pa. Pero nagtitinda pa rin tayo kasi may maghanap. Ayan, so yan, again yung ating junk food candy na pinakita ko sa ating intro ha, mga cakes. Ayan, so hindi mawawala yung ating mantika. By 1/4 po, no? 27 ang 1/4. Yung mga asukal, ayan, nasa ilalim po. Meron tayong munggo, nasa ilalim, di ko na lang, ay, mabigat. Basta meron tayong munggo, mga harina. Tingnan nyo. Meron nakasulat munggos, harina, harina. Ayan, meron tayong mga spices. Dapat magtinda tayo nito kasi may maghanap, no? Sibuyas, bawang. Ayan, nagtitinda tayo niyan. Ito mga plastic na ginamit ko ng mamalengke mag-grocery, hindi ko yan itapon kasi ma-recycle natin yan, no? Ifo-fold lang natin ng maayos mamaya. So, pinakamabinta rin, wala na sa umaga, itlog kaibigan, no? <laughs> Ayan, matik na yan itlog.
Mga biskwit. Meron tayong chicharon, kaibigan. Ito mabinta sa akin, spicy chicharon. 10 pesos puhunan, binibinta ko ng 13 pesos. Yan, biscuit. Ito kaibigan ha, tsinelas. Hindi ko alam kung nagtitinda ka ng tsinelas, pero minumungkahi ko na magtinda kayo ng tsinelas. Tingnan nyo. 67 na puhunan. Ano, 57 or basta wala pang 60 pesos, binibinta ko ng 75. So, ang aking tubo nito ay mga 15 pesos. Basta lagpas 10 pesos, o diba? Maganda kaibigan. Hindi man siya fastmoving sa simula. Kaunti lang maghanap. Pero pag na-known ka na, nalaman na ng mga kapitbahay mo na nagtitinda nga ng tsinelas, matik na yun, magiging fastmoving. Kasi nga hindi lahat ng sari-sari store meron nito. So kung ikaw na magtinda sa place nyo, ay magiging fastmoving. Ayan. <laughs> Maganda yun mga kaibigan. Ha? Ayan, mga pangsahog sa ulam. Meron tayong asin. Ayan, mga pansit. So meron tayo niyan. Meron tayo nito kaibigan. Panglinis ng kaldero, panglinis ng plato. Ayan. So marami akong mga tinda kaibigan, no? Pakita ko sa inyo, meron tayong food coloring. Yung iba maalikabok na, no? Hindi ko pa napunasan yung lalagyan. Nagtitinda ito yung mga plastics. May naghanap kasi ng plastics kaibigan. Ayan, mga pamintang buo, pamintang dahon, Knorr cubes. Ayan, meron tayong mga gamot. Hindi mawawala dapat yung mga gamot natin. Kahit sabihin man nila na hindi talaga maganda magtinda ng gamot, bawal, nagtinda pa rin ako kasi may maghanap. Sina yan, hilo sa Bisaya, no? Thread kaibigan. Meron tayong cup noodles, mga noodles kaibigan, meron tayo niyan. Ayan, sotanghon, ito lungi. Iba si lungi kaysa sotanghon ha. Mas mahal si lungi. Ito kaibigan, 5 pesos ang bili ko sa palengke, mga biscuits po ito. 5 pesos ang bili ko, binibinta ko ng 7. Mabintang mabinta po ito. Itong peanut, 10 pesos po nan binibinta ko ng 13. Mabinta ito lalo sa umaga, no? Pag bumili yung aking kapitbahay ng kape, bumibili rin sila nito. Ayan, partner sa coffee. Ito si sotanghon kaibigan, mura ito. Ang puhunan nito, 9 pesos. Pero si lungi, ang puhunan 15 pesos. Mahal kasi si lungi. Ayan. Nagtitinda tayo ng mga kahit ano-ano dyan noon, no? Pero kinuha ko na yung mga non-food items. Kinuha ko na kasi linisin ko. Maglilinis si Ate JB. May siyempre kaibigan, ito yung ating mga bigas. 5 klase na bigas. Meron din tayong tag 5 kilograms. At siyempre yung ating mga soft drinks, mga beer. Yung beer ko kahapon kaibigan, dalawa na na dito. Oh. Yung Red Horse ko. Oh, boss! Kasi mayroong birthday. <laughs> Birthday ng anak ng aming kapitbahay. Ayan. So meron tayong walis. Puhunan nito kaibigan ay 55. Binibinta ko ng 75. Ayan. So meron ako 20 pesos na tubo. Bakit malaki ang tubo? Kasi non-fast moving, hindi siya totally mabintang mabinta at malayo ang pinagkukunan ko. Nagbibinta tayo ng mga school supplies.
Meron nga pala nag-request sa akin na maggawa tayo ng video, no? About sa magkano ang presyo ng school supplies. Kaya gagawa si Ate JB, ha? Pero hindi na muna ngayon. Oy, meron tayong CCTV. Apat yung aking CCTV, kaibigan. Ninakawan kasi kami noon mga 3 beses na, kaya bumili kami ng CCTVs. Ito yung ating Pisonet Cafe. Yung ating ref, apat, kaibigan, pero dalawa lang ginagamit. 5 pala yung aking ref, andun sa bodega yung 3. Ayan, so ito yung ating refrigerator, kaibigan. Ayan, so makalat sa loob, okay lang. Okay lang na makalat, basta mabintang mabinta. <laughs> Yung ating yelo, mabintang mabinta talaga, no? Kahit nga tag-ulan, kaibigan, may bumibili ng yelo. Itong yung ating ref isa, hindi ko muna ginagamit. Ito lang ginagamit ko pag masyado talagang malakas yung bintahan. Ginagamit ko yan. Ayan, so ito dapat ha mga kaibigan ha, ang ating laman ng ating tindahan. Ayan, blackening shampoo, shoes glue. Marami ako kaibigan no, na mga laman sa aking tindahan na hindi pa lang, nagtitinda nga rin ako ng suklay, oh. Di ba, meron tayong suklay. May nagtitinda ako ng electrical tape. Electrical tape. Ayan, mga pangtali sa buhok, nagtitinda tayo dyan. Meron tayong face mask, meron tayong lighter. Ito kaibigan, kaya hindi ito well arranged. Kasi pag kami ay maggrocery at mamalengke, dito na muna namin nilalagay lahat. Ayan, and then, pag hindi na kami busy, tsaka na namin i-transfer. Kaya ito, marami na akong nabasang, eh no, hindi marami, ilan comments ang nabasa ko, nagsabi na dapat mag-arrange ako ng tindahan kasi hindi well arranged. Totoo naman po kayo, no? So, salamat sa suggestion. Nag-arrange po talaga kami ng tindahan. Pero but then, hala, merong dumaan na tricycle. Baka makipiright tayo. Sana hindi tayo makapiright. Ayan, ang puhunan nito kaibigan ay 20 pesos. Binibenta ko ng 25. Malaki yung ating, lagpas 20% yung ating ano dito, kita. Ating tubo. Ayan. So, meron din akong net bag. O, diba? So, marami tayong dapat itinda kaibigan, no? Meron tayong Vulcaseal. <laughs> I-arrange ko, meron ng floor wax. O, i-arrange ko muna ito kaibigan. Sa next video ko, ipapakita ko na sa inyo na well arranged ito, ha? Meron tayong mga ZSO, Sito, na nasa refrigerator na po sila, yung iba. Ayan, so drinking straw. Dapat ito talagang laman ng ating tindahan kaibigan, ha? Meron pa tayong harina na hindi pa na-display. Dapat ito talaga para lalo pong lalago yung ating negosyo. Dahil sa aking based on my personal experience, lalong lumago yung aking sari-sari store business kaibigan na magtinda po ako ng mga produktong ito. Ayan, hi to our CCTV. Apat yung ating CCTV. Mahalaga po yan kaibigan. Nagpapautang rin tayo dito, no? Mga tough products. So ganito kaibigan ha, kahit hindi pa fastmoving, kahit hindi mabintang mabinta, dapat magtinda pa rin po tayo. Dapat magtinda tayo nito kaibigan ha, katulad ng nail cutter. Hindi ito fastmoving pero magtinda pa rin po ito. Ayan, another customer, Alperin day. Katulad ito kaibigan ha, very good example, Alperin. Ayan, hindi po ito fastmoving, konti lang maghanap pero nagtinda pa rin po ako. Tagdos day.
Kasi may maghanap, di ba? Nagtitinda ba kayo niyan, kaibigan? Alperin sa Bisaya. Ewan kung anong tawag sa ibang dialect, no? Alperin. So, 2 pesos. Ayan, so hindi po siya mabintang mabinta, fastmoving, pero nagtinda pa rin po tayo. Tingnan nyo, may naghanap. Another customer, ha?
Itlog do. Itlog.
Itlog pila?
Tulo.
Ayan, may bibili lang itlog mga kaibigan na. Bibigyan naman na natin.
Karga. Tuyo.
Itlog.
Wala.
30 usa ka mighty. May piso sukli.
Bigyan.
Ayan, so 39. Itong gusto kaibigan, habang tayo nagba-vlog, merong bumibili. Bear Brand?
Oh.
Bear Brand sa kaibigan, bigyan naman na natin. Ayan, 14 pesos. Nagiging lalong mas fastmoving yung aking Bear Brand swak kaibigan kasi 14 lang. Kasi sa ibang tindahan dito sa place namin, ano na po, 15 pesos. Salamat. Ayan, so masaya talaga ako kaibigan, no? Kahit pinapawisan ako kaibigan kasi nga takbo-takbo tayo, lakad-lakad kasi habang pinapakita ko sa inyo yung mga produkto na dapat meron ko sa iyong tindahan, meron ding bumibili. Pero okay lang kahit pawisan tayo. Ito naman gusto natin, no, <laughs> na makabenta tayo ng malaki. So again kaibigan, ha, dapat ito yung mga itinda nyo, ha. Magtinda kayo kahit hindi fastmoving, kahit hindi pagkain, magtinda pa rin po kayo dahil makakatulong po tayo, makakatulong po ito sa pagpapalago ng ating negosyo. So kaibigan, hanggang dito na lang. Lagi nyo tandaan kaibigan, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. Asenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.